Bago pa man dumating ang araw ng halalan, bago pa man marinig ang sigawan sa presinto, may isang tahimik ngunit napakahalagang laban na nagsisimula, ang pag-iimprenta ng balota. Sa bawat papel na lumalabas sa makinang ito, nakasulat ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ito ang unang hakbang ng demokrasya, ang tahimik na patunay na ang kapangyarihan ay nagmumula pa rin sa taong bayan. Habang abala ang COMELEC sa paghahanda ng milyon-milyong balota, ang tanong, handa rin ba tayong mga mamamayan sa paghawak ng ating kapangyarihan?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Sa dami ng mga isyong bumabalot sa ating bansa, politika, kahirapan at kawalang tiwala, madalas nating nakakalimutan ang pinakasimpleng sandata ng pagbabago, ang ating balota. Ang bawat papel na iyon ay hindi lang tinta at pangalan. Ito ay tinig ng mamamayan, pagsigaw ng pag-asa, at paninindigan ng demokrasya. Habang ang COMELEC ay patuloy na nag-iimprenta at naghahanda, tayo rin ay dapat naghahanda, hindi lang para bumoto, kundi para pumili ng may malasakit at may katotohanan. Dahil ang tunay na saysay ng halalan ay hindi nasusukat sa bilis ng pagbibilang ng boto, kundi sa tapat na pagpili ng mga mamamayan at sa kumpiyansang walang nilaro, walang dinaya. Kaya ngayong nalalapit ang Barangay Agus S K Elections, itanong natin sa ating sarili, handa ba talaga tayong gamitin ang balota bilang sandata ng pagbabago? O muli ba tayong magiging tahimik habang iba ang pumipili para sa atin? Ang pagboto ay hindi obligasyon lang. Ito ay karapatan, karangalan at tungkulin. At sa bawat tinta ng ating marka, ipinapakita natin sa mundo na buhay pa ang ating demokrasya at hindi kailanman mapupunit ang kapangyarihang galing sa taong bayan. Sa bawat balotang iniimprenta ngayon, nakaukit ang pag-asa ng isang bansang muling babangon. Mga ka-Ed'Ox, para sa malinis na halalan, para sa makabagong Pilipinas. Sa panahon ngayon na tila madalas natatabunan ng ingay ng politika ang tinig ng karaniwang mamamayan, ang simpleng paghahanda ng COMELEC ay isang paalala na ang demokrasya ay buhay at patuloy na iginagalang. Habang patuloy na umiikot ang mga makina ng pag-iimprenta, umaandar din ang pag-asa ng sambayanang Pilipino. Pag-asang sa susunod na halalan, hindi lang pangalan ang pipiliin, kundi prinsipyo, integridad, at tunay na paglilingkod. Ang tunay na laban ay hindi sa pagitan ng mga kandidato, kundi sa pagitan ng katapatan at kasinungalingan, ng pag-asa at kawalang pakialam, ng bansang bumabangon at bansang sumusko. At sa oras na tayo ay humawak ng balota, naalala nating lahat.
Ang kapangyarihan ay hindi nasa mga nasa pwesto, kundi nasa bawat isa sa atin na handang bumoto at manindigan. Kaya sa darating na barangay at S K elections, huwag mong ipagwalang bahala ang pagkakataon. Maging matalino, maging mapanuri, at higit sa lahat, maging tapat sa iyong boto. Dahil sa dulo, ang halalan ay hindi lang tungkol sa kung sino ang mananalo, kundi kung paano natin pinangangalagaan ang boses ng sambayanan. Sa bawat boto, may kinabukasang nakataya. Bumoto, makiisa, dahil ang pagbabago ay nagsisimula sa isang marka lamang. Bumoto, makiisa, para sa bayan. Barangay at S K Elections twenty twenty-six, tinig mo, kinabukasan mo. Sa dulo ng lahat ng preparasyon, ang pinakamahalaga ay hindi kung gaano karaming balota ang naiimprenta, kundi kung gaano karaming Pilipino ang tunay na gagamit nito. Ang bawat balota ay piraso ng ating dangal at ang bawat boto ay marka ng ating pagkakaisa. Hindi ito basta papel, ito ay pangako sa kinabukasan. Kaya sa darating na barangay at S K elections, ipakita nating buhay pa ang diwa ng bayanihan at demokrasya. Bumoto ng may dignidad, pumili ng may puso, at manindigan para sa katotohanan. Dahil ang pagbabago hindi nagsisimula sa mga leader na ihahalal, nagsisimula ito sa isang taong handang pumili ng tama. Isang marka, isang boto, isang bansang sabay-sabay babangon. Bumoto, makiisa para sa bayan. At ito ang Ed'Ox D C na nagsabawat panahon at pagkataon sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!